everyone. Anong kasama ko sa jacket? Ayan. Huwag niyo napansin yung buko. Alam niyo, narito kami ngayon sa Belgium. Ang natutunan namin talaga sa loob ng almost 10 days. Mga well, 10 days, dito sa Europe tour namin is yung tumahimik. Kaya nakakalungkot lang. Parang ayaw namin mag-work dito sa Europe. 1 ng awal ng chismosa. Oh, ang hinahina ng boses namin. just ang sa. Tapos, yung pagdumi mo, may bayan ng bunggang-bunggang. yung kasama ko, bongga, yung pagkaka-experience niya. Kaya i-comment nyo na lang kung anong tanong nyo. Ha? Yan. Mm. Tsaka, maipayo ko lang magdalaki ng lipstick dahil talaga nakakadalaki talaga dito ng, ng lips, ng bongga-bongga dito sa Europe. Pero, talagang malungkot din. Parang simple simpleng W lang din, di ba? Mm. Pero talaga the best yung pagdumi. Bongga yun. Wala, diba wala, walang kapantay. Di ba, Jackie? Nakapantay. Wala. Walang kapantay. Mm -mm. Kasi hindi naman talaga pantay. <laughs> kasi hindi nalubok. <laughs> Pero huwag nyo nang pansinin yung aking itong ano yung bangs kasi ako ang gumupit ng bangs na yun. kasi ginagaya ko po si Gwan Sik doon sa When Life Gives You a Tangerine. So yan, ginagaya ko po, mm, ba? Diba? So while waiting sa aming next destination from here to Lily, Brussels, uh, Belgium, going to Kolon, kolon, Germany. So, dalawang part kasi yung Germany sa may North at Munich at saka Cologne. So, doon muna kami sa Cologne kasi. Saka Berlin. Ayun, Berlin tatlo. So, pero Munich, Berlin, medyo magkarapit na. Oo, oh, oh, pero yung Cologne, doon muna kami magkukulong muna. Colin, K-O-L-N. Parang gano'n na. Hindi pala kasi sana si, palang talaga si o l n Oo, so yun. Wala kaming alam. Pero yung, ang alam ko sa German, yung hello, halo, halo konti lang pagkakano yun so while waiting hinihantay na lang namin yung code ng bus yung bus code yun lang everyone thank you so much na no, bangga. i-comment nyo po kung anong tanong nyo dyan sa aking kasama kay Jackie okay